Narito naman ang iba pang mga balita.
Ang selyong ito ay resulta ng pagtutulungan ng Philippine Postal Corporation at ng Tourism Promotions Board ng Department of Tourism.
The ultimate objective of that stamp is to bring in more tourists in the Philippines.
104,000 na piraso ng selyo ang ilalabas ng Philpost. Mabibili ito sa lahat ng post office sa bansa sa halagang 10 piso bawat isa. Ang pagpapalabas ng selyo ay naaayon sa layunin ng Philpost Stamp Committee na isulong at mas maipakilala ang Pilipinas.
Not only as a tourist destination, but also more on really being Filipino, highlighting our culture, etc.
Special year ngayon kasi we've really prepared the past few years, no? Dumami po yung connections natin, mga accommodation, and then maraming local government units and private sector that are ready to support us.
Ayon sa Department of Tourism, target nitong maengganyo ang 8 milyong dayuhang turistang pumunta sa Pilipinas ngayong taon. Sa susunod na taon, 10 milyong dayuhang turista naman ang target. Noong 2014, 4.8 milyon na dayuhang turista ang bumisita sa Pilipinas, mas mababa sa target na 6 million. Pero hindi nababahala ang DOT dahil umabot naman daw sa $4.8 billion ang ginastos sa mga dayuhang ito, mas mataas kaysa mga nakaraang taon. Dahil din sa mas maraming mapapasyalan, mga bagong resort at hotel, mababang presyo ng mga flight at mas maraming tourism package, umabot naman sa 44 million ang bilang ng mga Pilipinong nagturista sa bansa. At iisa raw ang pinakahinahanap ng mga dayuhan, pati na rin ng mga Pinoy.
Number one reason pa rin for them to come to the Philippines is sun and beach, ano? Of course, of our many islands.
Kasama pa rin sa mga pangunahing tourist destination ay ang Boracay sa Aklan at El Nido at Coron sa Palawan.
Tourism is all about providing livelihood to our communities and providing food on our tables.
Tina Panganiban Perez, GMA News.